Ayan, umpisa na magpapasok yung ano. Dito tayo ngayon guys, PGH tayo ang papacheck up.
Makita si mama.
Para sa tatay natin. Dito tayo ngayon sa ano, ngayon nagpapaano na. Nagpapapasok na sila.
Ako sa laboratory, dadaanan ko kayo dito.
Inauguration guys, dami sa talagang tao hanggang doon. Dito pala ito guys, PGH.
Ito, nakita ka natin. Dito ka, diretso ka dito.
Ayan guys.
Dito ka, ma'am, dito ka.
Dito lang na. Pila. Sige nakapili. Dini kasi nakapili din. Papapasok na sila. Ano yan? Ah, dito naman pagkatapos. Mga car. Oh. Haba ng pila.